So, yan guys. May challenge tayo ngayon. So, magano tayo sa YouTube, manonood tayo. So, bawal matawa challenge, okay? Okay. Bawal tayo matatawa. Okay, punta lang tayo dyan sa YouTube. So, ayan guys, magda-type lang tayo ng bawal matawa challenge. So, wait lang. So, ayan guys. Titingnan, maghanap tayo kung ano ang nakakatawa. Okay. Dito tayo, ipi-play natin to yan. So, titingnan natin kung nakakatawa to.
Crunch Advance. Mayroon itong protein at calcium, tulong sa matibay na muscle at buto para sa kompleto at balanseng nutrisyon.
Haninaan lang natin yung sounds. So, yan guys, titingnan natin kung nakakatawa ba to. Okay? Yan.
Tumawa ka! Eh di wag. Gagawin tatay mo. Step down. Ganito sa Ashuri pa kaya panoorin niyo ako bandya kay Kian.
Ay, may tanong ako.
Ano?
Kung papipiliin kayo, diskarte o diploma?
So, wait lang guys.
Tinatawag na ba ako ni nanay? Just
Sobrang baho. Hindi na nga kami makatulog eh sa sobrang baho talaga.
So, yan guys. Yan, nawala lang ako kanina. Okay, manood na tayo. So, bawal matawa challenge.
POV pumasok ka sa CR sa school niyo, bro.
Promise, sobrang baho.
Okay, wala pa nakakatawa guys. Lakasan ko para madinig niyo.
Naglagay na kami face mask, talagang wala eh.
Wala talaga.
Mabaho talaga.
Pag mabaho sa school nyo, makikita nyo ako doon, nakaganto. Nakalawit, putik ng efforts. Yak, nakapikit habang natutulog. Kadiri talaga. Ako pag natutulog, nakahawak sa ano ko eh, cellphone. Kasi nanonood ng balita.
So, yan guys, nagbibideo rin siya na bawal siya matawa challenge.
Kaya Jill, take off your mask. Uy, si
So, ginaya lang natin siya.
Ako rin titignan galing kay Gerald.
Basta sa kanya tayo kukuha ng video. So, dito lang
Sa isang buwan, ilang beses ka nagpapagupit? Once a month kasi lumalago yung bulo. Galing Alfaro.
wala naman guys nakakatawa.
Kuya Ash, 1v1 tayo Dota, malakas ako. Sobra typewriter ginagamit mo.
So, maghanap tayo ng iba. Wait lang.
Hayop, ang lakas mo magping ka dyan. Parang may mali. Uy, hindi. Tama yan. Ganyan talaga. Ano to eh. Manananggal, pero ulo yung sinusuot. Galing care. Yummy. Okay.
Disappear just like poof, then she's gone. Addicted, don't.
Yan, wait lang guys. Wait lang. Maghanap tayo.
Hinahamon kita.
So, yan guys, try natin yan.
Mga tropa, it's your boy Ash. Tayo ngayon ay maglalaro ng Bawal Tumawa Challenge.
So, titingnan natin kung may nakakatawa ba.
Basically, ang laro mga tropa eh bawal ka tumawa.
Parang wala naman.
Pwede kang mag-smile, pwede kang gumanon, pero bawal lumabas ang tunog. Oo, bawal ganun mga tropa. Try nyo rin hindi tumawa ah. Let's start. May kumakain siya. Parang napanood ko na to.
Lagay ko lang dito guys.
Oops, umiyak siya. Ano sabi?
Ba't siya umiiyak? Una pa lang guys sa challenge, natawa ko. So, ulit tayo guys.
Ba't siya umiyak? Ba't siya umiyak doon? Kawawa naman kumakain na nga. Mga tropa, it's your boy Ash.
Ulitin natin ang challenge kasi nga natawa tayo.
Tayo ngayon ay maglalaro ng Bawal Tumawa Challenge. Basically, ang laro mga tropa eh bawal ka tumawa. Pwede kang mag-smile, pwede kang gumanon, pero bawal lumabas ang tunog. Oo, bawal ganun mga tropa. Try nyo rin hindi tumawa ah. Let's start. May kumakain siya. Parang napanood ko na to. Oops, umiyak siya. Ano sabi?
So guys, wala naman guys nakakatawa. So kayo guys, comment dyan kung natatawa kayo.
Ba't siya umiyak? Ba't siya umiyak doon? Kawawa naman kumakain na nga lang umiiyak pa.
Tignan lang natin.
Excited yun magka-baby, pero ay, ba't ba sinasabi ko to? Dapat secret lang to. Secret!
Gusto niya na magka-baby si Camille.
Secret lang.
O, tapos ano sasabihin mo?
Pero, gusto na niyang magka-baby, pero, wag muna ngayon.
Oh.
Pero,
Oh.
O, tapos?
puro na lang pero!
Mahirap ka naman kung puro pero lang.
Tingnan niyo po yung daddy ko.
Ano meron sa dati?
Nilagyan ko pong tape habang natutulog.
Ano nilagay mo dyan? Glue ba yan?
Kaso pang nagising, palo.
Grabe, tingnan mo. Guys, nakakatawa talaga.
Kasi naman ba't mo lalagyan?
So, comment kayo dyan kung natawa kayo.
Papaluhi ka talaga doon.
Joanne, busy ka dyan. Nabuntis mo, nandiyan sa labas.
Eh, tibo yan, di ba?
Panagutan mo daw.
O, tibo nga yan eh. Paano makakabuntis yan? Saan ka pupunta? Wala kang mabubuntis.
Gago, tomboy ako. Paano kung makakabuntis?
Mahirap yun makabuntis. Ano naman yan?
So, guys, wala naman nakakatawa.
Dapat ayusin mo kasi yung preno mo. Ano ba ginagawa mo? Parang siya sa ako.
Anong mali dun sa natumba?
Okay, walang lumabas sa tunog guys ah. Okay. O, anong gagawin mo, girl? Anong gagawin mo?
Yung kisa muna.
Ano raw?
Tapos ito, muna. Up next is...
Ano daw? Ulitin nga natin. Ulitin natin. Wait lang.
Humahaba. Paano makakabuntis yan? Saan ka pupunta?
Wait lang guys.
Wala kang mabubuntis.
Ulitin natin.
Gago, tomboy ako. Paano kung makakabuntis?
Oo, diba? Mahirap yun makabuntis. Ano naman yan?
So, ano, maligo.
Ayusin mo kasi yung preno mo. Ano bang ginagawa mo? Para siya sa dako. Okay, walang lumabas sa tunog, guys, ha? Okay. Oh, anong gagawin mo, girl? Anong gagawin mo?
Isa na.
Ano raw?
Tapos ito, una. At next is...
Oops.
Oh!
Humahaba.
So, yan guys, ito na ang last part.
Ang bango niya. Ang bango
So, don't forget to subscribe and click the bell button para lagi kayong updated sa mga videos ko.
ng mukha niya.
So, yan guys, last part na to.
Ano? Sige, ba't hindi ka na lang maghugas? Ang dami na. Perfect. Hindi yata tanggal lahat. Okay, hindi ako tumawa, guys.
So, yan guys, dito tayo tatapos.
Kayo, tumawa na ba kayo?
So, bye-bye na!
Mga mahinang nilalang.